Oh, di ba nakakaputang ina.
Di ba? Nakakaputang ina!
So what's up mga tropex, no? So mga what's up mga ka-anglers. Uh, <laughs> so hindi naman ako legit anglers dahil anglers, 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 ano ba yan? Hindi ako legit anglers, no? Nakakagustuhan ko lang na mangawil ngayon. So nakakahiligan ko, pero hindi ako veterans gaya ng mga tropa natin, no, na mga tropa natin dyang anglers, mga veterans anglers na mga naglalaot talaga, tapos magaganda pa ng mga, ang gaganda ng kanilang mga setup sa kanilang uh, pangawil, no? Sa atin kasi ito lang ang gamit ko, uh, mumurahin na rod, Mumur mumurahin rod, tapos halagang one thousand plus lang na rod, tapos halagang four hundred lang yata itong nabili kong reels na to eh, yung ano, fishing reels. So yun lang ang baon ko, hindi ako batikan, hindi ako veterans gaya ng iba. Gusto ko lang talaga din mangawil ngayon. Shit. Delicates. <clears throat> Oh, awa. Hirap naman tong ano ko na to. Totoo lang, medyo awkward talaga. Medyo na-awkward ako sa <clears throat> pag sa maraming tao, tas makikita tong setup ko ng video. Shit. Tumitingin sila sa aking helmet, nakita nila yung pang video ko. Cellphone lang kasi ito eh. Hirap hawakan ng ano. Hindi ata ako makakapabilis ha. Ah. Shit, nililipad eh. Tangina eh. Shit.
So mga tropa, balik tayo ano, uh, mag-ano ako. Mangangawil ako ngayon, may kasama ako si Kuya. So hapon na talaga kami nakalis ngayon, alam magwawan na. Pupunta kami ng Rizal. So doon kami mangangawil, sabi kasi nung asawa ng pinsan ko, no, nakainuman ko eh, kahit doon lang daw sa gilid, may mahuli daw ako doon. So medyo mainit ngayon, nakainitan ng araw. So dahil day off ko, wala naman akong magawa eh. Day off ko eh. Eh kaysa mapanaginipan ko mamaya, dahil hindi ako nakapangawil, so mangangawil na lang. Mangangawil tayo kahit hapon na. Hinintay ko pa yung pinsan ko, wala kasi akong kasama. Ay, pinsan ko, yung bayo ko, wala akong kasama eh. Ah. Oh, di ba nakakaputang ina?
Nakakaputang ina!
So, San Pedro na tayo. San Pedro, tapos Rizal ng sunod. Ganyan yung setup natin, oh, may cellphone tayo sa parang pangit. Mauna na ba ako doon? Mauna na ako, sunod ka, oh, sabay na ako sa'yo.
Ah, susunod na lang ako iyo.
Sunod ka na lang, hintayin ka na doon.
Tanda ko naman.
Tanda mo yan? Sige, sige. So, mauna na tayo. Pero baka maya maya pa rin, hintayin ko pa rin siya doon sa bahay ng pinsan ko dahil, ah, uh, ano, may trabaho pa rin siya eh. May dadaanan lang siya. Tapos ako baka hintayin ko dahil, dahil sobrang init pa. Tirik na tirik yung araw. Shit, ang gilik. Shit. Kailangan ko tong unahan. Grabe ang gilik. So much gilik.
Sobrang kati na to mamaya. Putik. Hmm, dikit yung mga gilik oh. Oh, putang ina, giniling. Dinikdik mo na yan. Ng bugaong. Huli tayo yan. Yan. Ilang bugaong na nahuli na yan?
Ito?
Hmm.
Lampas lima.
<laughs> Uh, lampas lima, di anim nga. Yan. Lagyan ng floater.
Isa lang kawil na ka?
Rizal. Yan patay, yan ang sa inyo.
Ha?
Ta?
Oo, patay isa mo.
Ito maliit. Eh, di sagwan lang pala yan eh.
Nga.
Ha?
Nga.
Sagwan lang pala to eh. Ito pala, may silungan pala dito eh. Dito tayo magtagay. Ito ang sa inyo. Kasama ako dito sa sunod. Nakakapo. Ah, eh, ano yung mga yan ah? Yung kawil-kawil ba yan? Kawil yan eh ah.
Hmm.
Oh yeah, I roll up to the party with the handle of Bacardi, and I pass it off to all of my friends. Oh yeah, she rolls up to the party in a dress that shows her body, and she's hanging out with all of her friends. Yeah.
Papalit ako ngayon nung ano, ikakabit ko ulit to. Nagpalit ako ng ganito, ng Mino. Mino four G. Kaso wala akong mahuli. Wala tayong mahuli dahil hindi ko alam kung bakit. O, marami pa talaga tayong hindi alam sa Sa mga ano no, yung sa isda. Yung kung kapag ganitong klase ng dagat, sabi kasi meron daw dyan eh, kapag may ganitong klase ng dagat, nakadepende din yung kung ano yung ipapain. Kanina kasi tinry ko yung ang pain namin is yung ganito, may palitaw na, may palutang kaming ganito. At yan ang inuna kong gamitin. May pain kami na pinapain ko yung pusit. Yung laman ng pusit, yun ang pain ko. Ah, uh, may kumakain kaso hindi ko mahuli. Hindi ko alam kung bakit. May kumakain nung una, mga ilang beses din na may kumain. Bandang huli, nawala na din, nawala. So nagpalit ako ng Mino four G. Yung una, yung parang silver yung kulay niya, wala akong mahuli. So nagpalit din ulit ako ng ito nga, yung Mino to na Mino four G na ganito, na redhead. So yan ang pinalit ko. Wala pa din akong mahuli. Hindi ko alam kung bakit. Kanina pa ako dito, mga ilang oras na ako. May dalawang oras na siguro ako. Wala tayong mahuli mga mga boss. Kailangan pa natin matuto sa mga manood siguro ako ng manood pa nung nagbibid, mga may nagba-vlog. Wala pa akong alam sa ganito. So try natin ulit mga boss.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel?
Pauwi na ako, <laughs> putang ina. Anong oras ba ako dito? Simula ako dito ng mag-alas tres. Ngayon is ano na, ng alas singko na pasado yan, oh, lubog ng araw, oh. Palubog ng araw, oh. Wala akong huli, putang ina. Ah, mababara na ako. Eight. Basang-basa ako mga tropex. Oo, ano. Ganda dito sa dagat. Basang-basa ako pero wala akong nahuli kahit isa. Itong pearl ko. Reset. Sunod, maglalaot na talaga ako. Okay, dito na lang. Bang! Pauwi na. Ay. Walang tao. Basang-basa ako, buwisit.
Never break, always fight.